Magtutulungan ang Sultan Mastura L G U at United Nations High Commissioner for Refugees para sa pagpapatupad ng digital birth registration sa bayan. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Mahalaga ang birth registration bilang legal na dokumento ng pagkakakilanlan at kapanganakan, kaya naman nakipag-ugnayan ng United Nations High Commissioner for Refugees sa lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura sa pangunguna ni Mayor Dato Armando Mastura Senior kaugnay ng pagpapatupad ng digital birth registration sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kabilang sa mga tinalakay ang mga tungkulin ng Municipal Civil Registrar at Municipal Social Welfare Office, gayon din ang pagpapalakas ng koordinasyon sa pagitan ng U N H C R, M S S D at L G U Sultan Mastura upang mapabilis ang pagpapalathala ng mga hindi parehistradong kapanganakan sa mga barangay. Napagkasunduan din na palawakin ang kampanya sa impormasyon at ang paggamit ng digital system upang masiguro ang tamang pagkakakilanlan ng mga bata at iba pang mamamayan na walang kaukulang civil documents. Layo ng inisyatiba na pagtibayin ang ugnayan ng mga institusyon at matiyak ang tuloy-tuloy na proteksyon sa mga marginalized sectors sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.